Hi guys! Mula nang kauwi ako dito sa amin. Ngayon lang ako nakapasyal ng dagat. Kaso lang, it's so high. I know, it's low tide. Kasama ko ang aking pampam. Pampam! Dali Pam, suy-suroy Pam. Karon natin nakasuroy sa dagat. Yan, dati yung diving board na yan. Elementary pa lang kami. Diyan kami nagtalon-talon guys. Dito yung Dela Paz Beaches. Yan, wala ganun tao today. Bakit kaya? Sa bagay, pahapon na eh. Hapon na kami pumunta dito guys. So, ito yung dagat guys. So, so di ba? Ang linaw-linaw. Pampam! Huwag kang lalayo. Di ba, Pam? Ang tuwa ang aking pampam. Kaya nakapasyal ang aking pampam. Yan, si mother tsaka yung kapatid ko. Sinamahan namin. Low tide. No, it's low tide. So ako guys, hindi na ako naligo. Sumama lang kami ni Pampam para makapasyal dito in beaches. Yan, oh, so maligo. Ayan sila guys. So, cottages here. So, nice. Yan lang guys. Blessed Sunday everyone.